Yun, magandang araw mga idol. Yan, so usapang RCBC tayo mga idol sa tanong ni Idol Joshua Silvano yan sa ating video ngayong araw na to. Sasagutin natin yung kanyang tanong patungkol sa kanyang RCBC salary loan. Yan. So, ito po yung tanong niya. Good day po. Tanong lang po, tapos na po ako sa salary loan ko po. Pero wala pa rin po akong salary loan offer. Magkaka-offer pa po ba ako? Yan. So, thank you po sa pag-comment, Idol Joshua Silvano. Yan. So, meron po tayong, ano po kasi, pagkakataon na tapos na tayo sa ating salary loan. Yan. Halimbawa po, sahod ngayon, yung pagkaltas po ng salary loan natin ngayong araw na to, sahod, 3 araw po yun bago mag-reflect sa system nila. So, nauuna po yung deduction, delay po yung posting nila sa system. Yan. Kapag 3 araw na po ay wala pa po kayong offer, pataas, 3 araw pataas, magtaka ka na po kasi baka po meron kayong natitira pang balanse na kahit sintabo po ay kailangan po ninyong ma-zero. Ma-zero balance po yung inyong natitirang balance sa salary loan. Hindi nyo na po yun makikita kung hindi nyo po itatawag sa RCBC Loan Service Hotline. Yan. Para malaman nyo po na kung may balance po kayo o wala, kailangan nyo po yung tawagan. Yan. Sa kanilang RCBC Loan Service Hotline number. Ito po yan. Lalagay natin dyan sa screen. Yan, number. Ang kailangan nyo pong i-ready ay unang-una yung pangalan po ninyo, registered cellphone number. Kung alam nyo po inyong loan account number, yung 16 digits, maganda kasi kailangan nyo po yun. Ngayon, kung hindi nyo po alam, pwede nyo po yung kunin kung sakaling may balance po kayo sa loan ninyo.
dun sa operator na makakausap ninyo. Kasi kailangan nyo pong magagamit nyo po yun sa pag bayad ng natitirang balanse ng inyong salary loan. Kahit sentabo lang po yun, kailangan nyo pong mabayaran. Pwede nyo po yung bayaran via over the counter po sa mismong RCBC branch. At pwede rin naman po via online, GCash, or sa inyong mismong RCBC Pulz. Yan. Mas maganda kung sa RCBC Pulz nyo na po bayaran kasi wala po siyang service charge. Pagbabayaran nyo po yun, punta lang po kayo sa Pay Bills. Tapos, search nyo sa search bar yung RCBC Credit Bank Card. Yan. At siyempre, kailangan po ang inyong loan account number, yung 16 digits na sinasabi ko, na makikita sa inyong outstanding loan balance. Yan. Yan na po yung nasa baba po ng outstanding balance ninyo. Yun. Tapos, lalagay nyo po yung amount. Pag nabayaran nyo na po yun, after 3 days po, magantay po tayo ng after 3 days, lalabas na po yung offer po. Yan. Yun lang po. Sana nasagot ko yung iyong tanong, Idol Joshua. Yan. Sana may natutunan kayo sa ating video. Sa mga nagtatanong po kung paano po magbayad, mayroon din po akong latest video dyan kung paano po magbayad ng salary loan sa RCBC Pulz gamit ang RCBC Pulz. So, yun lang po. Hanggang dito na lang po muna tayo. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Yan, Ganiganstv. Thank you.